Mga Hukom, 12 Kabanata. At ang mga lalaki ng Ephraim ay nagpipisan at nagdaan sa dakong hilagan, at sinabi nila kay Jepte, "Bakit ka nagpatuloy na lumaban sa mga anak ni Amon at hindi mo kami tinawag upang yumaong kasama mo? Susunugin ka namin pati ng iyong bahay." At sinabi ni Jepte sa kanila, "Ako at ang aking bayan ay totoong nakipaglaban sa mga anak ni Amon. At nang tawagan ko kayo ay hindi ninyo ako niligtas sa kanilang kamay. At nang makita ko na ako'y hindi ninyo iniligtas, ay aking inilagak ang aking buhay sa aking kamay. At ako'y nagdaan laban sa mga anak ni Amon, at sila'y binigay ng Panginoon sa aking kamay. Bakit nga inahon ninyo ako sa araw na ito upang makipaglaban sa akin?" Nang magkagayoy, pinisan ni Jepte ang mga lalaki sa Galaad at nakipaglaban sa Ephraim, at sinaktan ng mga lalaki ng Galaad ang Ephraim, sapagkat kanilang sinabi, "Kayo'y mga tanan sa Ephraim. Kayo mga Galaadita, sa gitna ng Ephraim at sa gitna ng Manases." At sinakop ng mga Galaadita ang mga tawiran sa Jordan sa dako ng mga Ephraimita. At nangyari na pagka sinabi ng mga tanan sa Ephraim na, "Paraanin mo ako," ay sinasabi ng mga lalaki ng Galaad sa kanya, "Ikaw ba'y Ephraimita?" Kung kanyang sabihin hindi, ay sinabi nga nila sa kanya, "Sabihin mong Shibolet." At sinabi niya, "Shibolet," sapagkat hindi matumpakang sabihing matuwid, kung magkagayo'y kanilang hinuhuli at ipinapatay sa mga tawiran ng Jordan. At nahulog ng panahong iyon sa Ephraim ay 42,000. At naghukom si Jepte sa Israel na 6 na taon. Nang magkagayo'y namatay si Jepte na Galaadita at inilibing sa isang bayan ng Galaad. At pagkamatay niya, si Ibsan na taga Bethlehem ang naghukom sa Israel. At siya nagkaanak ng 30 lalaki, at ang 30 anak na babae ay kanyang pinadala sa ibang bayan, at 30 anak na babae ay kanyang ipinasok mula sa ibang bayan para sa kanyang mga anak na lalaki. At naghukom siya sa Israel na 7 taon. At si Ibsan ay namatay at inilibing sa Bethlehem. At pagkamatay niya, si Elon na Zabulonita ang naghukom sa Israel, at naghukom siya sa Israel na 10 taon.
At si Elon na Zabulonita ay namatay at inilibing sa Ajalon sa lupain ng Zabulon. At pagkamatay niya, si Abdon na anak ni Hillel na Piratonita ang naghukom sa Israel. At siya nagkaroon ng 40 anak at 30 apo na sumasakay sa 70 asno, at siya ay naghukom sa Israel na 8 taon. At si Abdon na anak ni Hillel na Piratonita ay namatay, at inilibing sa Piraton sa lupain ng Ephraim sa lupain maburol ng mga Amalekita.